At mapagpalayang
Hapon sa inyong lahat. Unang katanungan, ang audio namin, kumusta po?
one, two, three. Yung boto natin na one, two, three. <laughs> Check po, check. Kamusta audio? Hmm. Hmm. May ads agad. Ilan na ba tayo? Kamusta kaya audio? Apat, hindi kaya tayong dalawa to? Yung dalawa rito?
<laughs>
Kamusta po audio?
Eh, ayan, sige, simulan na natin. May, may, may team replay naman.
Umaalog, no? Oo, oo, oo. Anyway,
Ayun, so nandito kami ni Marlon sa N L E X, sa isang gas station.
N L E X sa gas station.
Kumusta po mo? Ayan, meron ng mga tao. Kumusta po ang audio natin? Loud and clear. Okay, then we start.
Thank you, thank you, thank you. Wala pang five minutes, ngayon lang kami nagkita ni Pamela.
Yes.
And nagla-lunch siya.
Ngayon pa, <laughs> ngayon pa lang ako nagla-lunch.
Ako daig ko siya, nakapag-lunch ako kay Aling Lucing sa Angeles.
Oo, oo.
Yung sisig doon. Thank you.
So minarapat naming mag-live. Nagkita kami ngayon sa N L E X, sa isa sa mga gas station. Dahil nakatanggap kami ng isang hindi magandang balita.
At yung bad news na yon ay
Hin-, ah, canceled po ang gaganaping Maisug Peace Rally mamayang five o'clock sa, ah, anong Bula-, anong part ng Bulacan yon?
uh, Bustos.
Bustos, Bulacan.
Oh.
So, most probably narinig nyo na po at nakita nyo na po na sa mga posting sa so- social media, ano po?
Kaya minabuti na rin namin i-break uh, para yung mga hindi pa ho nakaka, hindi pa nakakaalam doon sa bagong information, para hindi na rin ho bumiyahe.
Oho, hindi ho tuloy. So, galing ako mismo sa, sa Bulacan.
Dumating ka na ron sa site.
Dumating na ako sa, hinahanap ko na yung site.
Sa, saan ka muna nagmula?
Nagmula ako sa probinsya ko, sa North.
Ah, ako rin.
So, oo.
Galing din ako north. Galing ako R N R.
So, on the way, ah, ah, yun nga, sabi ko, medyo maaga ako. Bago ako mag-stop over somewhere for lunch, sabi ko nga, tignan ko muna yung site. Sabi ko, para alam na nating mapuntahan pag nagkita-kita tayo doon later, mag-o-ocular na ako.
Para na-ocular, no?
Ah, however, actually, Marlon, on the way, nakasalubong ko na, I think, isang pick-up van ng, ay, pick-up, ah, ng S M N I na taliwas sa, sa direction ko.
Oh, okay.
So, I was just, uh, uh, parang yung inisip ko is, uh, baka tapos na mag-set up.
Okay.
Yung mga ganun lang. So, wini-waze ko yung location. Medyo nagkaroon ako ng challenge sa daan, Marlon, kasi Nag-exit ako sa Balagtas.
Saan ka ba nag-exit muna? So, Manila bound ka nito, ha, kung galing ka na.
Yes, oo.
Okay.
Ah, medyo na-challenge ako sa daan nung medyo nasa looban na kasi masikip and two, yung sikip na yun, two-way.
Hmm.
Alam mo yung typical na daan sa or kalsada ng probinsya, yung mga ganon.
Sa isa probinsya, oo.
Na-challenge ako. And then, ah, almost there, naka-receive nga ako ng tawag kay Attorney Vic mismo.
Attorney Vic Rodriguez.
Attorney Vic Rodriguez, and he informed na canceled nga. Tapos sabi ko, ay, naku sir, sabi ko, attorney, nandito na ako sa ano. Hindi, sige, sige, mag ano na lang, mag-regroup, magpo-post daw siya, and then on, tumabi ako, nabasa ko nga na, yun nga, um, pinakancel ito umano mismo ni ah, former President Rodrigo Duterte.
Sa anong dahilan kaya?
I really do not have an idea, but ang sinasabi nga is may mga, ah, anong tawag doon, panggigipit na ginagawa.
Yun ang malungkot eh, no?
Alam mo, Marlon, prior to this day, di ba, nakakarinig na tayo ng, pa- ng ginagawa nilang panggigipit, lalong-lalo na dun sa venue. Yung venue, nilagyan pa nga yun ng ano eh, ng harang and poster na sinabing this is a private property. And then merong certain name ng isang lawyer, and then dun sa lawyer, dun sa ilalim na yun sinasabi is he is the lawyer of the owner of the of the land na gagamitin.
Napunta mo yung site?
Hindi eh. Alam, dahil siguro may mga nauna na at yung yung mga sasakyan eh siguro palabas na, na-challenge talaga ako sa ano, sa daan na may nag-ano na ako, from there nag U-turn na ako pabalik.
So may mga napansin ka na talagang taong papunta?
Oo, meron na akong mga mga sasakyan na ano na, parang hindi humihiwalay. So I was assuming na yung mga sasakyan na yon, yes, uh, we were heading the same direction.
Convoy? Oo.
Yon.
Sayang, no?
Ay ano nga Marlon, nag-cause pa ako ng konting traffic dahil nung hindi ko na nga kaya talagang tiniis ko talagang bumuelta.
Bumelta.
Oo, nagpa-sirko.
Nagpasirko-sirko ka sa balita.
Ganun na ako kagaling ngayon. Akala mo ba?
Ilang kembot naman ang ginawa mo?
<laughs> Once lang. <laughs> Hindi, hindi.
<laughs> Sorry.
Yon. Well, bad news is, hindi tayo matutuloy later. Pero ito ba ay may sinasabing mensahe, Marlon? Ito ba ay senyales na since inatras or kinancel, ito ba ay nagsasabing talo tayo sa laban na ito?
Eh, hindi talo. Hindi talo.
Mhm.
At hindi, dahil sa pangyayaring to, ah, lalong lalakas ang loob ng mamamayang Pilipino para higit na ipagpatuloy, palakasin, ah, paigtingin yung, ah, sinusulong na peace rally sa iba't ibang probinsya na naka-schedule.
Mhm. Alam mo Marlon, ang nakakaano dito, ang laking sakripisyo na yung yung haharapin mo yung sobrang init ng panahon para mag-participate doon.
Sobra. Sobra.
Sacrifice na yun eh.
Pati sa mga organizer.
Yes. Maswerte na tayo may mga kanya-kanya tayong sasakyan na papunta doon.
Sasakyan.
Paano yung mga ibang gusto talagang pumunta na nag-commute?
Hindi nila naiisip yan, 'no?
Sa ganitong oras 'no?
Ah, hindi ba sa ganitong oras?
Siyempre kung alas singko yung kung alas singko yung start nung rally, so mga alas dos pa lang naggagayakan na 'yan, 'di ba?
Yes, oo.
And lalo yung mga malayo mga mga galing pa sa malayong lugar, so baka umaga pa lang nagpre-prepare na 'yan o bumibiyahe na, 'di ba?
Mm. Totoo, oo.
At katulad natin, ako kinuwento mo galing ka rin ng North, galing din ako ng North, ah, kaya napadaan ako ng Angeles sa dahil sabi ko, andun na rin naman. Ah, nung nag-message ka may pinorward ka pa saan tayong restaurant magkikita, eh.
Yung Oo, kasi yun yung parang sabi ko yun yung nearest tambayan, oo.
Sabi ko oo. Nearest, ah, talagang ginoogle mo pa 'no? Oo.
Kasi ang alam ko, it's an open space na baka wala naman tayong holding area dun.
Mm, mm.
So, magpapalamig nga sana muna bago pumunta sa site. Well, unfortunately, this happened at nakakalungkot.
Malungkot, malungkot. Pero
Imagine mo, Marlon, syempre may mga representatives tayo since this is, uh, led by F P R R D, sila ay galing ng Davao or kung saan, I am very sure na may mga gastos na yan sa mga tickets nila, preparations, di ba?
Malamang at malamang nasa malamang nasa Manila na rin ang Pangulong Rodrigo Duterte.
Hmm, siguro, oo.
And malamang kasi kung lagi naman din nasa Maisug Rally ang si Mayor Baste Duterte, malamang nandito na rin sa Manila.
Excited pa naman ako, Marlon, dahil dahil hindi hindi yung gano'n, eh, yung dahil 'di ba halimbawa ay ang i inaayon niya yung yung salita niya, yung dialect na ginagamit niya, 'di ba?
Makita mo na naman, kikiligin ka na naman. <laughs> Oo.
Kasi halimbawa doon nga sa Visayas, Bisaya ang ginagamit and all. So, dahil ito pagkakataon na magtatagalog siya, 'di ba, imaginin mo all the way Tagalog, all the way kung kung hindi man all the way Tagalog, may mix ng English 'yan, 'di ba?
Tatagalog siya. Oo. Oo.
So, at least maiintindihan ng wala tayong i ano, wala tayong ine-expect na sana magka-subtitle, 'di ba gano'n lagi ang biro?
<laughs> Pero ano 'no, ah, nakakalungkot kasi ito yung ano, eh, ito yung buhay na katotohanan na pinatutunayan nito na walang humpay yung ginagawang panggigipit ng administrasyon para hindi mapagpatuloy yung Maisug Rally dito bandang Luzon.
So ano 'no, eh, hindi ko naiintindihan kung anong anong takot. Kung nga 'di ba kung sinasabi naman nila na ito ay nilalangaw, Marlon, 'di ba? 'Di ba sinasabi kasi nilalangaw, hindi naman sinusuportahan ng maraming tao, maliit ang crowd and all.
Correct 'no? Correct.
Tapos sabi pag bakit biglang namayagpag sila sa kanilang ano, ah, pagpipigil na mangyari ito.
And dapat hindi paggigipit ang ah, dapat hindi nila tutulan kung ano man yung sinasagawang rally. Kung gusto nila makipag-usap sila.
Yun naman.
Makipag-usap sila sa mga organizer ng ng Maisug, higit lalo makipag-usap sila kay Pangulong Rodrigo Duterte.
Mm.
Kasi 'pag nagkaroon naman ng pag-uusap pag-uusap ang Pangulong Rodrigo Duterte at ang Pangulong Bongbong Marcos, nasisiguro ako isa lang naman hihingi ng ano, eh, o isa sa mga hihingi ng Pangulong Rodrigo Duterte ay magpa-drug test at huwag nang ipagpatuloy ang planong pagbabago sa saligang batas.
Ladily, thank you. Mm. Totoo naman, ah nakaka nakakapanghinang isipin na parang Marlon, wala na tayong kakampi sa gobyernong 'to. Kahit sa kahit sa kapulisan na di umano ang sinasabi ay nangunguna na gipitin na mangyari ang ang ganap na ito.
Nakakalungkot kasi yung mga pulis hindi dapat sila magpagamit eh, no?
Totoo naman 'yan.
Na to serve and protect yung motto nila, ang mantra nila. Ang nangyayari, ang binibigyan nilang proteksyon at ang pinagsisilbihan nila ay yung ilang ganid sa ganid na may kapangyarihan, di ba? At ang isa pa ako sa nalulungkot, Pam. Ah, hindi ko alam kung tuluyan na bang inabandona ng mga local politicians ang Pangulong Rodrigo Duterte o talagang
Mas makapangyarihan ang
makapangyarihan yung pangarap at personal na interes nila.
yung na oh, oo, ano kaya kaya napipigilan.
What do you mean? Ga- Ganon, di ba?
Hin not necessarily ano, eh, actually Marlon mas naisip ko pa nga na mas dahil ito ay peace rally, mas pinrotektahan pa nga ni Pangulong Duterte at ng mga organizers na marapat mas minarapat nilang i-cancel dahil nga may mga panggigipit da at 'di ba dahil private property yung ipinahiram, ah, mas namayani siguro yung pag-aalala sa panggigipit na ginagawa dun sa taong nagpahiram.
Napipigilan eh. At saka takot eh, no? Oo.
Kaya mas inisip nilang mas makabubuting i-cancel na muna. Sa tingin mo ba?
So sa isang banda, sa, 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 sa is- kung ganyan yung ano, kung ganyan yung naratibo mo, sa isang banda, oo.
Parang may emergency kanina pa 'to, eh. Baka may ano 'no, baka may information, sagutin ko lang muna.
Oo, sige sagutin mo muna. Tanggalin mo lang yung ano. Sa isang banda, uh, mas hahanga ka kay Pangulong Rodrigo Duterte kasi kung siya, mi- siya mismo ang nagpa-cancel ng Maisug Rally dito sa Bulacan. So ang ibig sabihin, ah, kung talagang concerned siya sa kung talagang concerned siya sa kaligtasan ng may-ari ng private property na pagdarausan sana ng ng rally, ah, hahanga ka kay Pangulo, kay Tatay Digong, na ayaw niyang mapahamak ang ang sino man, di ba?
Mm.
And dito ka rin nahanga kay P R R D. Wala pa siyang ginagawang panawagan sa mga dati niyang, sa mga politikong kaalyado niya. And hanggang ngayon, inaantay pa rin natin yung sagot at tugon ni Senator Bato de la Rosa kung papaimbestigahan niya yung alleged P D E A leaks.
Meron sa Tuesday, naka-schedule na sa Tuesday.
Meron na. Yun ang maganda ron.
Yes, oo.
Yun ang maganda ron.
Ah, kung napanood mo kanina, Ah, yeah, it's okay.
Inaabangan natin. Sorry, ah, galing ako probinsya kaya hindi pa ako ano, oo.
Oo, ah, recent ano yan, ah, parang recent ah, ano lang yan, development yan.
Okey. Development, okey.
Sa on Tuesday magaganap kasi Monday pala tomorrow is ah, opening ng session.
May naka-schedule na. Oo.
So may mga kanya-kanyang gagawin yan and ah, magkakaroon ng hearing tomorrow. I think it's ten A M for the P D E A.
Oo.
I think the P D E A agent will be there to share his side of the story.
Oo.
And it wi- it, it was Senator Bato who invited him over.
Okey. Yun ang maganda. Congrats, Senator Bato.
Congratulations, Senator Bato.
And ang aabangan natin dito, kung magkakaroon din ba ng full coverage ang mainstream media. Di ba?
May, di ba merong ano, Senate Media?
Merong website. Oh, merong Senate Media.
Oo.
Merong Senate Media. So, we'll see.
May Senate Media.
Pero, ah,
Are they required? Di ba kapag halimbawa Senate Media kami ganyan mga live? Kasi yung mga ganyan, usually, ang dami ko napapanood na live eh.
oo naman. Oo naman.
Da, hindi sila hindi sila pwedeng specifically wag nilang i-cover yung certain anong yon?
Oo naman. Oo naman. Oo naman. Oo, pero mga reporter lang rin sila eh. So, nasa kapasyahan pa rin yun ng, ng mga editors nila, yung opisina nila.
Ah, talaga? O wag niyong i-live, ganon?
Oh, huwag niyong ila. Oo, kasi ang, ang para i-live mo yan, maraming requirements eh.
Wag niyong
Ah, yung van, yung O V, yung van na pang,
Ah, kasama yung van na yan, yung, yung Batangas van na nasabat, kasama yan na ihihiring buka, ay sa Tuesday.
oo. Oh, ito yung sa van, sa tone-toneladang shabu.
Yes. Oo, oo.
Hindi, I mean yung van, ano tawag doon? Yung pag magla-live ka sa mga T V?
Ah, okay, okay.
Ah, di ba?
Yung um, O B van.
Ah, nakalimutan ko eh. O, O V van na, di ba?
Uh, O B van.
So yung mga van nun, siyempre yung crew nun magdadagdag kung magla-live broadcast sila. And yung iba naman tinatap lang nila sa, ah, sa website ng ano, sa, sa streaming site ng Senate.
Ah, sa streaming site ni ano ni Senate.
Oo. So sana tingnan natin kung ito na ba yung inaantay natin na mag-aalab yung pagko-cover ng mainstream media tungkol sa kaganapan at kontrobersya na kinasasangkutan ng kasalukuyang pamahalaan.
Hinihingan din namin ng ah, oras ah, si Attorney Vic Rodriguez kung pwede namin siyang ma-interview ah, tungkol sa mga kaganapan ngayon. Ah, naghihintay kami ng sagot and there is a possibility na mag-live kami ulit kung mangyari man yon. So please mag-ano lang po, ah, standby lang din po tayo. Don't forget to click the notifi- notification bell para po alam nyo kung nagla-live na po kami.
Opo. Nag-aantay lang ho kami ng hudyat mula sa kampo ni Attorney Vic.
Oo.
Pero most probably, uh, from here, pagtapos ng quick lunch ni ano, ni Usec Pam, takbo na tayo.
Lunch, quick lunch lang to. Sana makareceive tayo ng ano, ng message sa kanya.
Magko-convoy na lang tayo. No? Basahin natin yung ano.
Mahina po ang audio.
Mahina. Si, sino mahina ang...
Eric Ol- Oliver, P R R D is already in Manila. In fact, may nag-announce sa organizer na meron siyang press con. Yes, meron po siyang press con later ng seven P M And definitely sa D Z A R station ito maririnig, ano?
Hmm. And sana, kung nasa Manila na si P R R D, sana i-cover na talaga ng mainstream media, no?
Well, lahat yan laging sana pa lang tayo, Marlon. Ngayon ko naiintindihan yung, yung takot, Marlon, yung, yung chilling effect ng mga kaganapan na ang mga tao ay tali ang kamay, busal ang bibig.
No?
Pero sa isang bansang demokrasya, dapat hindi matakot ang media. Dapat, ah, sila ang maging kritiko, sila ang maging progresibo, at sila dapat ang maging porsigido na ipaalam at ipabatid sa publiko kung ano yung mga impormasyon na nangyayari patungkol dito sa, particular dito sa Maisug Rally. Di ba?
Ah, ba't di ginagawa? Kasi wala yung alab. Yung hinahanap nating alab ng puso.
Wala yung alab eh, no? Yung alab, yung pag-init eh.
Baka nabayaran na yung alab. Naging akab.
Akab, as, as in, ang akab po, ang termino namin ni Usec Pab doon, baka.
<laughs>
Ah, yun yung may financier.
Baka.
So, na-operate sila. No? Basta tayo.
I am men. Hi po, bakit na-cancel ang peace rally? Now lang po ako nakapasok. Ayun po, may mga panggigipit na ginagawa at mas minarapat na imbis na magkaroon ng kasaki, ay sakitan or any issue, mas minarapat po ng organizer na i-cancel na muna.
Or baka, or baka maharas ng, ng todo-todo yung ano, no?
Yes. Tama yan, harassment. Oo.
Maharas ng todo-todo yung may-ari ng anong yun, no? Ng private property, no?
Mm, dahil private property po supposedly ang paggaganapan ng event, um, yun po, siguro mas inintindi nila na hindi na sana mapahamak yung owner ng private property na yun.
Para na tayong ano, no? Para na tayong kakaibang mukha ng martial law, no?
May Well, it's the digital times, Marlon.
Di- digital times.
So, if karma is digital, martial law, and yung mga panggigipit na ganyan, pwede digital din mangyari eh, di ba?
Kasi lahat ng institusyon unti-unting bumabagsak. Sana itong Senado hindi, di ba? Yung Kongreso, alam naman natin na, alam mo yun, napaka, ah, napakakulay na sobrang pagiging tuta sa, sa Administrasyong Marcos.
Alam mo ba, Marlon, na nakakapag, ah, ay, nag, ano, nag-R and R ka lately eh. Ako kasi nagkaroon ako ng chance na makapagpahinga ng konti at nakapag-marathon ng mga na-miss kong vlogs.
Oh. Oh.
So, napapanood ko si Maharlika. Medyo parang may check tayo ng konti dun sa iPad, Marlon.
Alin to? Yung ano, yung, oh, yung extraction?
Yung, yung sa extraction, di ba dati nating, uh, diniscuss yun na hindi pala, hindi pala love or, uh, passion, pag-ibig na mabuo ang pamilya ang, ang kaya naganap ang extraction.
Oo. Oo, oo. May gadget, no? Passion sa pag-ibig.
Ito ay eh, dahil may gadget na gustong, alam mo na, uh, bawiin, uh, dahil ito di umano ay naglalaman ng mga ebidensya. Naulit yun ni Madam Maharlika. And we know,
Ebidensya against kanino?
I'm not sure, but she is saying na yung, ay, yung gadget na yon may mga laman na ebidensya ng, ng Ah, I don't know if I can use the term crime?
Krimen?
Na ebidensya ng mga krimen ng yung yung alam mo yung pagpaplano ng krimen?
Hmm, okey.
At I I I I I honestly do not know.
Anong klaseng krimen? Krimen ng pagnanakaw sa pera ng taong bayan o krimen ng isang government official na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot o krimen sa sindikato naman paano lutuin yung mga multi-billion contract ng pamahalaan?
Uh, the the confidence in Maharlika's, uh, voice when she said na maraming politiko ang involved, it has probably got to do with corruption.
Oh. Medyo napapasadahan ko yung sorry galing ako R and R. Ah, napapasadahan ko yung vlog ni Ma'am Maharlika, pero sa ingay ng paligid ko ng alam mo yun, hindi ako nakakapag-focus. Isa kaya ito sa dahilan kaya binabanggit niya yung dalawang senador?
Dalawa lang ba senador na nabanggit?
Parang dalawa, eh, yung isa, ah, sige bang banggitin natin total binabanggit si Senate President Migs at yung isa si Senator Chiz, oo.
Si President, ah, sorry, oo, Chiz Escudero. Um, mhm.
Hmm, isa kaya yun?
May may nakapagsabi sa ating, ah, ah, ibon, <chuckles> puting ibon, Marlon, na may mga kasabwat din di umano na Usec at director.
Uh-huh. Okey, okey, okey. Wow! Saan 'to?
Mm. Ah. I I I believe it has to do with, uh, contracts ng gobyerno?
Natandaan mo nagbibiro ako, nag-vlog tayo, nagbibiro ako kay kay Sir Francis Chua na, "Oh, balita ko," kasi narinig ko na talaga, na balita ko halos lahat ng mga juicy na kontrata sa Congress mukhang nakopo niya.
Mm. Mm.
Nagtatanong ako nun.
Oo.
So, sa tingin mo kasama yon? Isa yon sa laman?
Ay, wala ako talagang idea, eh. Ang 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 pinakasigurado diyan Marlon is since, ah, mas mas pinapalakas nila ang kanilang mga efforts para mapahinto ang ganitong kagaya nitong sa Maisug na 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 ano yun?
Anyway, lahat naman tayo nag-aano lang 'no, nag-i-speculate.
Gathering upang mak- o pagtitipon upang maisa ma ah, mai-share mo kung ano ang iyong boses o ang inyong opinions about sa nangyayari.
Oo, pagtitipon, oo.
Eh, dahil sa mga ebidensyang naglalabasan, mukhang humihina ang mas lu- alam mo nakikita merong mga ganyang perception na ang lakas-lakas nila dahil ang ingay ng mga, ah, social warriors nila 'di ba or soldiers na tinatawag 'di ba? Ah, yung mga trolls mga trolls ang tindi ng pagtatanggol sa kanila. Minsan kung kung mahina ang loob mo maiisip mo, "Talo na tayo," ganito 'di ba? Kaya lang kung iisipin mo minsan Marlon, yung mga trolls na 'yan, yung mga bayad na trolls na 'yan, iba rin naman ang paniniwala. Minsan dahil lang para sa laman sikmura ginagawa ang ginagawa, 'di ba?
Pera, oo, hapagkainan, hanapbuhay nila yun. Pero alam saan naman ako humahanga?
Oo, eh.
Yung mga subscribers natin, yung mga netizens natin na yung mga lahat particular yung mga D D S, talagang organic, eh, 'no, talagang sumasagot.
Oo. Eh, organic 'no? Oo.
Dito lang 'pag napapasok tayo rito, 'pag nagba-vlog tayo, talagang sorry sa term, kinukuyog, eh, 'no?
Mm, mm, mm.
Na ba't ka nandito?
Oo, oo.
Ganyan, binabara.
Pero minsan nagkaroon din naman ako ng time yesterday, Marlon, nababaran yung mga comments. Minsan natatawa na lang ako, eh, kasi na-stuck na sila sa iisang argument lang, na hindi nila mapalawak yung argument na yon hanggang sa nag-a-ad hominem na sila na parang, "Ah, pangit yan, eh.
Hmm.
Hmm, wala naman kayo, eh, langaw kayo." Yung mga gano'n na minsan maka mata matatawa ka na lang na parang, ah, ito yung mga taong alam mong walang lalim.
Yeah.
At maaaring sila rin ang mga pare-parehong tao yun, yes, oo.
Mga ambababaw na naglalalim-laliman pa, 'di ba?
Yung pero yung yung 'pag yung yung attempt nila na magpalalim dun sila mas nahuhuling mababaw lang pala sila.
Ang nakakabilib, ang daming idea ng mga kasubs ng mga ka-third floor studio natin, ah.
Oo.
Na 'di ba ang gagaling?
Oo, mm.
Ang gagaling ng mga narrative nila, ang gagaling paano nila barahin yung mga trolls.
Ah, oo, dun ako natutuwa dahil oo, wal
'Di ba? Ang tatalino. In fairness, ka karamihan po sa mga anti-B B M ngayon na subscribers, ah, o netizens, ah, mga may laman, may sense, 'no?
Yung sinasabi nating, ah, kulang or nawawalang alab sa mainstream media, Marlon, alam mo kung na kanino? Nasa online world, yung mga taong 'yan na nagtatanggol.
Binubuhay, eh, 'no? Binubuhay, eh. Kaya ho, sa mga ka-third floor studio natin, wag ho kayong mapagod at patuloy ho tayong magsabi ng saloobin natin at higit lalo, patuloy ho tayong ipaalam, ma-share o i-share ito, itong mga, itong vlog namin, hindi lang ho yung vlog namin. Lahat ho ng ano, lahat ng tingin nyo makakatulong para maliwanagan ang isip ng taong bayan. I-share nyo lang po ng i-share, tapos wag, wag rin ho kayong, wag kayong mapagod na, na panoorin at magbigay ng inyong nalalaman o kuro-kuro.
Ay ito Marlon 'no, ang sabi ni Lady Lee, as per S A S, crime daw pero Maharlika said business partnership ng Satanas with the partner ng distressed mother.
Grabe, no? Sana ma-open din yan, no?
Oo, sana nga 'no?
So ito yung sa gadget, no? Ayun nga, may live nga raw si ano, si P R R D. Belia Andalaho, hindi tayo talo.
Later.
This is about the safety of everyone na dadalo sa Maisug Peace Rally. Question is, bakit takot ang B B M administration sa rally na ito sa Bulacan? Minumulto na ba kayo ng mga ginagawa nyo?
Sino ang current mayor ng ano, ng Bustos, Bulacan?
Bustos. Naku, hindi ko alam pa, ma. Check ko kung mag-google ko, ah.
Oo, so sa dahil hindi
Pero alam ko may umiepal na congressman doon, no? Di ba?
<chuckles> Babae ba 'yan?
Ah, yata. Yata, di ba? Ah,
Hi, Charm! Uy, Charm, thank you, ah.
Francis Albert Juan ang mayor ng Bustos.
Ah, mayor. Oh, so sa mga botante po ng ng Bustos, Bulacan, alam niyo na. Kung kayo ay para sa tao, alam niyo na.
Ang tanong, ang tanong, ito kaya si Mayor Francis Albert Juan, ah, hindi kaya naging nung panahon ni P R R D sa Malacanang, ah, naging sipsip buto rin, di ba? Tapos ngayon, ah, medyo, ah, wala ka na, di ba? Wala na yung loyalty mo. Nagtatanong lang naman, Mayor.
Ayun. So, ah, naghihintay po kami ng ano, ng confirmation kung kami ay pupunta na sa sa isang meeting place para po mabigyan ng oras ni Attorney Vic Rodriguez. Ah, so sa ngayon po, inuulit po namin sa mga balak bumiyahe papunta ng Bulacan, hindi po tuloy ang Maisug Peace Rally ngayong araw na ito. Mag-abang lang po sa posting ng mga kilala ninyong mga vloggers para sa updates kung saan ulit pwedeng ganapin at kailan.
At wag ho tayo manatiling makontento na nanonood lang tayo ng vlog, kundi i-share pa po natin ito ng i-share para dumami pa po ang makaalam at dumami pa ang mag-alab at dumami rin ang maging matalino.
Mhm. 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 Ayun. So, sa lahat po ng nanood ngayon, ah, marami pong salamat.
Thank you.
Napakainit po ng panahon. Please, please, mag-hydrate po tayo. Uminom po tayo ng tubig palagi. At iwasan po natin na manatili sa labas dahil po sobrang init. Stay safe po. Maraming salamat.
Maram-, see you mamaya.
See you later.
Pipilitin namin uli makapag-live.
Pipilitin po namin.
Uh, ako si Marlon.
Ako po si Pam. At narito, narito po tayo sa Third Floor Studio sa Mind Your Own Opinion.
Mind your own opinion.
Thank you so much. Ingat po.
Thank you.
Kain po tayo.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Bye.
Ingat po. Ito, ginanong ko.